Humarap na po kay Pangulong Rodrigo Duterte ang negosyanteng si Peter Lim. Pero giit nito, hindi siya ang Peter Lim na umano'y big-time drug lord sa Visayas. Naniniwala naman kaya sa kanya si Digong. Umaaksyon si Paolo Anota ng News five Davao.
You better submit again. Kaya ako na kung sa akong watch, lain tong imbestigar ka sa Congress.
Diretso at malaman ang mga tanong ni Pangulong Rodrigo Duterte sa negosyanteng nagpakilalang si Peter Lim nang humarap ito sa kanya sa tanggapan ng P D E A sa Davao City noong Biyernes ng gabi.
Just the same, para mawala na gani ang bahin. Hibaw ka nga ginasuspitsahan kang drug lord ka.
Yes.
Ah.
Oo.
Unya gi imbestigar ka sa Congress.
Ah, ito una. Oh, dugay.
What year?
Ah. Oh, nineteen ninety-seven dito. Na, ninety-seven, then uh, ito, number two thousand one. I'm not so sure about the years, uh, Mister President.
Oh.
Ang pangalang Peter Lim ang sinasabing big-time drug lord sa Visayas na pinoprotektahan umano ni retired Chief Superintendent at ngayon Daanbantayan Cebu Mayor Vicente Loot.
I would not say, Mister President, hundred percent. I say five hundred.
Kabilang si Loot sa limang general ng P N P na sangkot umano sa illegal na droga. Humarap si Lim kay Duterte para itanggi na konektado siya sa illegal na droga.
Pero ang drug lord talaga, magalit ako, mainit ako. Correct.
Aminado naman siya na madalas nangingibang bansa pero wala raw itong kinalaman sa droga.
But just the same, para mawala na gani. Nagbanta magud ko nga <clears throat> sige kag in and out sa Pilipinas. I don't know asa ang imong padong. Pero tinuod ba nga sige kag regular commuter nga?
Uh, di gyud kaayo, Mister President. Mostly pamilya. Usually Holy Week. Okay, whole family nga na. Sa kuyos mama nako, kuyos mga anak.
Wa kay ka-istorya dito sa China may droga.
Ayon naman kay P D E A Chief Isidro Lapeña, kabilang ang Peter Lim na nagpakita kay Duterte sa listahan ng mga notorious drug traffickers sa bansa.
Sa akong watch, na tiwasan ko yun.
Yung Peter Lim na nag-appear last night is is uh, uh, is one of the of those uh, that uh, uh, leads uh, drug groups in the country.
Pero aminado ang pamahalaan na mayroong four thousand na Peter Lim sa bansa.
That Peter Lim is the same Peter Lim in Cebu.
Handa naman daw si Lim na sumailalim sa investigasyon para malinis ang kanyang pangalan.
You down to wash me down uh, the problem that I'm having now.
Pero ibang usapan na raw pag napatunayang isa siyang drug lord.
Kuningan ta ka ha.
Oo.
Nagbanta gyud ko na papatay ta ka. Tinuod lang ipapatay ta gyud ka.
Oo.
Basta masilip na.
Uh, itong baryo, Mister Lim,
Mula Davao City, umaaksyon, Paolo Anota, News five.